Video guys, magluto tayo ngayon ng, ayun to, nakabili tayo ng ulo ng tortillos. Tortillos nabili natin. Ito guys, 100 yan guys. Yan, isang ulo lang na yan. Tortillos, lalagyan natin ng konting kangkong at hiwa na tayo ng rekado mga guys. Yan, tortillos. Sarap nito sabaw. Ito lang, dalawa lang, 100 lang yan. Mahal ang isda na ngayon guys. Mahal ang mga isda ngayon. Ulo lang yan ng tortillos, 100 yan. Ayun, kangkong, at ito sili. Ito, naghiwa na tayo ng rekado. At ayan, iasim na natin kalamansi. Nagpakulo na tayo ng tubig. Ayan. Ilagay na natin ang ating ginayat na kamatis sibuyas mga guys. Ayun, kumukulo na. Ilagay na natin ang dalawang piraso na nabili natin na 100 na tortillos mga guys. Grabe, panahon ngayon. Ayan, 100 yan guys, nabili natin. Tortillos. Ayan, barakuda. Ayan, nakulong-kulo na. Sinan natin guys. Ayan, lagay na natin yung kangkong, pati sili. Yan lang ang kuwan kasi dalawang piraso lang naman yan. Yan lang ang konting gulay lang sa kuwan. Makahigop lang tayo guys ng sabaw. Yan. Tapos ilagay na natin yung hiniwa natin na kalamansi. Ay, piniga natin. Ayan na. Di ko na pala napakita guys yung magic sarap. Nilagay ko na yung magic sarap. At yan, may asin na yan. Templado na yan. Titikman na natin kung anong tamang asim. Yun lang, simple lang pagluto guys ng ganyan. May sabaw. Dali lang. Madali lang maluto ang pagluto na yung kangkong. Luto na rin yung isda guys. Ayan. Mabilis lang. Sabaw lang mahalaga niyan. Ayan guys. Ayan, luto na. Habang ayan, tikman lang muna natin. Habang kasi yan takpan mo, naluluto lang ang gulay niya sa sobrang init guys. Kaya ganyan lang, kahit ganyan takpan mo na, luto na yan. Kumbaga half cook yung gulay. Pero may maluluto lang siya sa init ng sabaw. Ayan. Luto na. Okay ng lasa. Tamang asim lang. Ayan. Thank you sa ating mga viewers at nagustuhan nyo ang ating itong sinigang na ulo o kosido kung sa Bicol. Ayan. Paki-share at pa-like na rin. Thank you. Thank you for watching mga lods. Luto na luto na talaga. Sarap ng sabaw. Ayan.
Thank you, thank you sa ating viewers. Ganyan lang, pagluto na, ganyan lang, napakasimple lang. Yung mga hindi marunong magluto, madali lang gawin. Magpakulo lang ng sibuyas.